Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa mga kagamitan at consumables sa paglilinis ng tahanan at mga pamamaraan sa pagliligpit ng mga kagamitan at consumables sa paglilinis ng tahanan. Kayo ba mga bata marunong na maglinis ng inyong tahanan? Narito ang mga layuning pampagkatuto para sa araling ito. Una, natutukoy ang mga kagamitan at consumable sa paglilinis ng tahanan. Ikalawa, naipaliliwanag ang mga pamamaraan ng pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat. Ikatlo, naisasagawa ang mga hakbang sa paglilinis ng tahanan at iba pang bahagi nito ng may pag-iingat. Magbalik-aral muna tayo tungkol sa nakaraan nating aralin. Panuto, punan ng mga sagot ang mga graphic organizers na ibibigay. Narito ang tanong, ano-ano ang mga kagamitan at consumable sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Ikalawang graphic organizer, ano-ano ang mga hakbang sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Upang magkaroon ng masusing pangunawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Una, consumable sa paglilinis ng tahanan. Ito ang mga kagamitang nauubos o nababawasan na ginagamit sa pag-aayos at paglilinis ng tahanan. Pangalawa, dutya o shower. Ito ay kasangkapang bilog na may maliit na butas ang ibabaw na nilalabasan ng tubig at gamit sa paliligo sa banyo.
Pangatlo, habonera. Ito ang tawag sa lalagyan ng sabon. Pang-apat, agiw. Ang agiw, sapot o bahay anlalawa ay ang tirahan ng mga gagamba o anlalawa. Gamit din ito ng mga gagamba upang makahuli ng mga pagkain nilang kulisap. Nabubuo ito sa pamamagitan ng mga panghabing bahagi ng katawan ng mga gagamba. Panglima, baldosa o tiles. Ito ay tisang seramika. Ito ay ang tiles na nasa sahig na inaapakan. At panghuli, talatakdaan o schedule. Ito ay talaan ng mga gawaing dapat isakatuparan sa takdang oras at panahon. Ito ay maaaring gawin para sa isang araw, lingguhan at iba pa. Pansinin ang nasa larawan, alin sa dalawang silid ang mas gusto ninyong gamitin at bakit? Mga bata, bakit mahalaga ang paglilinis ng tahanan? Sagutin natin ang mga gabay na tanong. Narito ang mga kagamitan at consumable sa paglilinis ng tahanan. Una ay ang walis tambo at walis tingting. Ito ay ginagamit sa pagwawalis ng sahig sa loob at labas ng bahay. Pangalawa, pandakot. Ito ay ginagamit para sa pag-iipon ng mga dumi pagkatapos walisin. Pangatlo, basahan at mop. Ito ay ginagamit para sa pagpupunas at paglinis ng sahig, lalo na kapag basa. Pang-apat, timba. Ito ay ginagamit para sa pag-iimbak ng tubig na ginagamit sa paglilinis. Panglima, vacuum cleaner. Ito ay ginagamit para sa paglilinis ng alikabok sa mga sulok at carpet. Sino sa inyo mga bata ang may vacuum cleaner? Pang-anim, sabon at disinfectant, ginagamit para sa paglinis at pag-disinfect ng sahig at iba pang ibabaw. Tandaan mga bata, bago gumamit nito ay magpaalam muna sa inyong mga magulang o nakakatandang kasama sa bahay sapagkat may mga sangkap ito ng kemikal. At panghuli, polish, ginagamit para magmukhang makintab at bago ang mga kasangkapan. Unang gawain, basahin ang panuto at pamantayan sa gawaing ito.
Narito ang mga pamamaraan ng pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat. Una, pagpupunas at pag-aayos ng mga kagamitan. Linisin muna ang mga kagamitan tulad ng walis, pandakot, at mop bago ito iligpit. Pangalawa, pag-iimbak sa tamang lugar. Pagtukoy sa mga tamang lokasyon para sa bawat kagamitan at consumable tulad ng walis at pandakot sa likod ng pinto o sa imbakan. Mga kemikal na panlinis tulad ng disinfectant at sabon ay dapat itago sa maayos, tuyong lagayan at malayo sa mga bata. Pangatlo, pag-iingat sa pagliligpit ng kemikal at matutulis na bagay. Siguraduhin ang mga kemikal na panlinis ay may takip at nakalagay sa mataas o ligtas na lagayan. Pang-apat, A N F mga basahan at mop ay dapat patuyuin bago iligpit upang maiwasan ang mabahong amoy at bakterya. Kumpletuhin ang table na nasa ibaba. Isulat ang mga kagamitan na tumutulong sa paglilinis ng tahanan, pamamaraan ng pagliligpit, at pag-iingat sa pagliligpit ng mga ito. Kumpletuhin ang pangungusap. Para maisakatuparan ang gawain, ang mga mag-aaral ay kukuha ng kapareha. Ang isa sa kanila ay mauuna sa pagkumpleto ng pangungusap at susunod ang kapareha. Narito ang mga hakbang sa paglilinis ng tahanan at iba pang bahagi nito ng may pag-iingat. Una ay paghahanda ng kagamitan. Tiyakin na kumpleto at nasa maayos na kondisyon ang mga gagamitin tulad ng walis, pandakot, at basahan. Pangalawa, pag-aalis ng alikabok at dumi. Gumamit ng walis at basahan upang alisin ang dumi sa mga sulok at sa mga ibabaw ng kagamitan. Pangatlo, mahalaga na tayo ay may pag-iingat sa paglilinis. Gumamit ng tamang kagamitan sa bawat gawain.
Iwasan ang paggamit ng mga basang-basahan sa mga electric appliances. Magsuot ng guwantes kung kinakailangan, lalo na kung may kemikal na panlinis na gagamitin. Pang-apat, pagpupunas ng mga kasangkapan. Gumamit ng malinis na basahan para sa mga kasangkapan upang hindi magasgasan ang mga ito. Panglima, pag-aayos ng mga gamit. Ilagay ang mga gamit sa tamang lugar pagkatapos linisin ang bawat bahagi ng tahanan. At panghuli, mahalaga ang pagtapon ng basura. Tiyakin na maayos na itinapon ang basura sa tamang lalagyan at nang walang kalat. Ibibigay sa mga mag-aaral ang blangkong lingguhang talatakdaan para sa paglilinis ng bahay. Ililista ng mag-anak ang kanilang mga gawaing paglilinis ng kanilang bahay. Sa ikalawang hanay, ibibigay nila ang araw kung kailan nila ginagawa ang gawaing paglilinis. Sa ikatlong hanay ay ang mga taong gagawa sa nasabing gawaing paglilinis. Kumpletuhin ang pangungusap. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat sa patlang kung ito ay tama o mali.